Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Habacuc. Panginoon, hanggang kailan ako daraing sa iyo at di mo diringgin? Hanggang kailan mo babayaang mamayani ang karahasan? Bakit ipinakikita mo sa akin ay pawang kasamaan at kahirapan? Sa magkabila-kabilay nagaganap ang pagwasak at ang karahasan, laganap ang higwaan at pagtatalo. At ito ang tugon ng Panginoon: Isulat mo ang pangitain, isulat mong malinaw sa mga tapyas ng bato, upang madaling mabasa at ibalita sa lahat. Sapagkat hindi pa dumarating ang takdang panahon upang maganap ang pangitain. Mabilis na dumarating ang wakas, hindi ito maliliban. Ngunit tiyak na magaganap kung ito'y may nagtatagal. Masdan mo ang hambog ay mabibigo sa kanyang kapalaluan, ngunit ang matuwid ay mabubuhay sa kanyang katapatan. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.